Maayong buntag sa inyong tanan. Ubani ko ninyo sa akong video karon. Ako si Nandy Salas, usa ka O F W diri sa Croatia. So karong adlaw kay moadto ko diri sa duol nga beach, da sa Nude Beach ni siya. So sayo ko naghawa ani kay kanang init kaayo, no. Tapos gusto ko maligo og dagat, tapos tan-awon nako kung unsa ang ilang set up diri sa ilang dagat. So nagbaklay lang ko paingon gikan og paingon didto sa sa dagat ka biskag wala pa ko kabalo diri, uh, ako lang gyapon gi-explore ang ilang kuan place. So kana tsada kay ang dalan paingon didto sa sa beach resort. Puro diay ni halos diri beach resort, no, tapos daghan lagi kay mga kuan diri gaturista karong panahona kay summer. So mao pod ay ni ang ilang kanang kuan diri, uh, tourist spot ang mga beach uh, beach resort, basta more on dagat-dagat, tapos more on hotel diri pag summer kay mga basta around Europe, basta bisag asa around the world ang kanang galaag diri sa Croatia kay uh, tsada pud ang ilang mga dagat diri kay napalibutan pud ni sila og mga mga island island. Tapos gabaklay ko ana paingon didto pero wala na ko ga video na tinuod gyud siya ga hubo gyud tanan ang mga tao diri. Ha, di, depende ra sa imuha basta na halos kay kanang gahubo gyud ang mga kuan gani, biskag mga tigulang, mga babae gahubo, pero wala na ko ga video kay basin malaparuhan ko, bawal siguro. Ha, kabalo na ka sa privacy sa mga tao, so wala ko ga video. Ambot lang kung naay nahagip sa akong kanang video nga na, naay gahubo. Pero legit gyud siya kay naa gyud gahubo gyud halos ang mga tao. Tapos wa naa po dito'y nag-away sa kanang dagat dapin kay kanang basta naa to'y isa ka babae nga nagdalag iro. <laughs> Nag-away sila kay ang ambot ato naay una didto nga naligo. Tapos uh, ana siya dili daw didto, ayaw didto dala ang iro. Nag-away sila, nagsininggita lagi. Pero wala na ko ga video kay naligo na ko. Kay dugay na ko na wala kaligo og dagat. So gusto uh, okay pod biya ang kanang dagat kay kanang makawala og mga sakit-sakit sa kalawasan. So nag-explore ko ani. Tapos mao diay ni ang kanang mga balay-balay diri or kanang ambot kanang mura siyag van nga house, daghan kaayo, ginarentahan siguro na sa mga turista. So dira sila mga tulog para Tsada gyud maligo kanang sayo kay pag udto kay init kaayo. Pero ang ilang gusto ana kay kanang udto pod kay kanang gusto ba na sila magpaitom. So kita mga Pilipino kay masunog <laughs> dayon ta. Pero ganahan sila sa atong kuan, sa atong panit kay tan biya ta og kanang kanang color, no. Ha, pero okay ra sa ako bahalag maitom, at least na ako diri, di ba? Charot. Mao ni ang ilang dagat diri, no. So lahi ang ilang dagat kay kanang ang bato bitaw kay kanang kuan, mga makasamad siya. Tapos sa pagkuan nako, pag lusong nako dira kay kanang batuhon siya, lahi siya, kanang mura siya mga corals nga bato nga dagko. Ambot lang sa other nga part, inana siya katalinis ang mga bato oh. Kay kanang pag winter ana kay kusog ang mga balod diri kay kusog ang hangin po diri. So karon summer wala kaayo. So naa poy gakuan diay diri kanang gabangka nga gahubo lagi tanan. Tapos naa poy gapamingwit naghubo. Tapos wala na ko kay ga video oy kay mahadlok ko kay basin malaparuhan ta. <laughs> Kay privacy biya na siya sa mga tao, bawal pud siguro na siya. Pero naa poy nakita siguro sa akong video nga kanang na, naay nag-agi nga katong lalaki siguro to, basta gahubo siya tapos ga kayak, ah, rafting man siguro ang tawag ana or kayak pa kaha. Tapos naligo ra ko ana, mga eight na ko nag-abot didto, tapos mga thirty minutes ra ko didto kay kanang naa ko'y trabaho unya. Panghapon diay ko. Panghapon diay ko unya sa akong schedule kay ten to two. So lain-lain ang schedule diri. So karon kay naka murag naka-adjust-adjust na ko sa kanang accommodation tapos sa trabaho kay kanang bag-o pa biya ako diri, so daghan kay adjustment nga mahitabo. Tapos mao to nagligo kog dagat kay gusto lagi ko maligo og dagat, dugay-dugay na ko wala kaligo kay gikan man gud ko sa Qatar. So five years ko sa Qatar tapos nag cross country ko paingon diri sa Croatia. So wala na ko ligo-ligo og dagat, no. Kay kanang naa poy dagat didto sa sa Qatar pero lagyo pod baya, tapos init biya kay ang Qatar kung <laughs> magsige kag ligo og dagat, mapaig ka. So mao na sila ang view dira. Tapos katong didto oh, kanang naay murag timailhan nga kanang dira sila magkayak dapit, dili na pwede siguro magsulod didto sa unahan. So wala kay tao ani kay sayo kaayo ko nag-adto didto, mga alas otso pa sa buntag. Pero dapat gyud mga five A M or four A M didto na ka kay tsada kaayo ang view. Maglaag ko didto sa akong day off soon tapos magbalon ako kaon ay kanang kanon og sud-an para Dito na ko mukaon kay ganina nag-explore lang nako ang lugar diri kay uh, wala pa ko nag one week diri, three days pa ko diri. Tapos karon kay naa man ko'y time kay kanang ang akong schedule gibag-o naman kay dati morning ko tapos broken schedule ang akong schedule diri. Tapos mao to nakuha na pud nako ang katong during my K F C time na schedule. Lisod pod siya pero laban kay gihulaman naman ko diri for two months, okay ra pod, at least makalaag-laag ko. Tapos son maglaag ko sa Pula sa Bear Bears Vrsar man uh, ni nga lugar. Ang dili kayo ko kalitok sa ilang lingwahe. Basta unahan ni siya sa Poreč, more on mga beaches and hotels and mga kuan diri, mga dagat-dagat diri diring dapita. So daghan pud ay mga Pilipino diri nga nagtrabaho, lain-lain mig mga agency, lain-lain pud mig mga trabaho. Pero naa poy mga katukon diri kanang nauna, mga pilingon. <laughs> Na stress ko kay sige padungog-dungog, pero okay lang, kebs laban, tuloy ang atong mga pangarap. Pasagdaan na nato sila kay kanang mga negative people, wala na yung ambag sa ato ang life. So naligo ko, so nagamit diay nako tong katong sapatos nga gihatag ni Aisa man siguro ni siya tong sa well, nasa Dubrovnik pa ko kay kanang ang mga kuan ba naa sa ilalom kay naa poy tuyom usahay. So at least iwas dili na ko matunog kay kanang mga talinis kay ang mga bato sa sa kuan sa dagat diri. Dili siya pareha sa Pilipinas nga sand ay kanang kuan gyud siya ba. Dili ba uh, dagko ang mga bato. Kani siya kay mura siya mga corals tapos kanang mga bato bitaw nga talinis, sakit kay sa imong tiil or masamad ka kung wala kay sapatos nga pangligo. So may gani kay ako pa tong gikip ang katong sa Dubrovnik pa ni siya nga sapatos kaning pangligo. So nagamit ra pud nako ni siya pero wala na wala nako wala pud ko naghubo kay maulaw ko eh. Ang uban, ang mga ibang lahi kay normal na diri sa ilaha nga maghubo, maligo tanan, hubo tanan. So nakakita mo sa video nga naay niagi. So naa pod diay sila yung mga kuan diri, sites, uh, sightseeing ba ang tawag ana, kanang magtan-aw og mga watch og mga dolphin. thirty minutes ra ko diri kay kanang murag init na pud kaayo. Layo-layo pod ang akong kanang kuan baklayon. So mao to, naligo ra ko diri tapos sa uh, gamay-gamay pa ang tao kay kanang buntag pa man ni.
Ang gusto nila nga mga ligo kay kanang mga udto na siya kay gusto na sila magpaitom kay magpainit man gud ang mga ibang lahi. Ako kay dili man ko ganahan og kanang init kay mapa mapaig ta. <laughs> So ako ra isa diri no, ako ra isa ang nagligo karon kay wala ko'y kauban diri, ang akong kauban nag-duty tapos wala pud kay ko'y kanang kuan kaila. So mao to, laban na gyud diring drapita bisag ako ra isa, nagkuan lang ko no, nag-inusara ko para ma-enjoy nato, para dili pud ta ma-stress, explore lang nato ang atong ang lugar nila. Okay pod baya diri no. Uh, dako diay kaayo ni siya nga beach resort, pila ka hectares. Basta uh, layo kaayo, dag, lagyo kaayo ang imong mga lakon. So daghan pa kay i-share sa inyo ha. Soon abangan ninyo ang akong mga video during my day off kay maglaag ko. Ambot lang kung aha na pud ko ani mapadpad kay gusto ra pud ko mag-explore para dili ta ma-stress, ma-homesick sa atong mga family sa Pilipinas. So pauli na ko ani nga time, gibaklay na pud dayon nako, layo kaayo ni siya. Naa pa gani ni siya kuan didto, basta ang akong gitrabahoan sa Pitalon ko na-assign. Tapos ang akong kauban, nakalimot ko sa iyang pangalan, didto siya sa Nude Beach dapit na-assign. Tapos ako kay didto ra ko dapit sa reception ang akong gitrabahoan. So tsada ang iyang schedule kay street duty, usahay kay ako kay broken bitaw. Pero okay ra na naka-adjust naka-adjust adjust na ko katong dati tong first kay murag ko nayawaan, pero kaya ra man siya. Tapos buotan pud ang akong chef diri nga kanang kuan na akong gitrabahoan. So pasalamat gyapon ko kay wala ko gidaog-daog kay ako ra biya isa Pilipino sa kanang kitchen. Uh, dag, uh, laban lang gyud ta diring dapita sa mga O F W sa Croatia nga mag nakakuan ani experience. Daghang salamat, sa next video na pud ko mag-share. Amping.